Diara mga pangga katong mingdaog sa two P M two six six, so petsa twenty din eh ang uh, tuang kuan. Uh, gi-explain na ko nini sa live, no, yun sa pagkuha ang atong uh, resulta kay X man ni naa sa X sa num, uh, kuan number. So ato lang subayon ang linya. So ang iyang pataas mo ni iyang pamustigid ang makuha sa linya five, five, size og three. So pasok sa tuang tips guide, ikaduha gikan sa tumoy ang size. So naa dinhi ang six two six or six six two, minggawas two six six rumble. So congratulations sa mga V I P membro nga nagkupot ani. Kay ganahan mo ani, avail mo sa tuang produkto kay uh, libre ra ni. Unya naa pud tay libre karon nga t-shirt sa maka kuha og one set sa atong mga produktong herbal. Chat dayon para maalagaran nato mga pangga uh, mentras nga naa pa tay daghang freebies sa ato ang mga produktong herbal. No? Mga pakapin ra ni siya tanan. So good luck. Uh, chat lang ko ninyo. Dayon lantawan ninyo sa live kay naa ko'y tutor ani, naa po ko'y bit ani. No, nga gihatag to ay patdanan didto sa live. Lantawan ninyo mga pangga. Sa ang live kay naa ko'y kuan didto gihatag nga patdanan ani. So kani ato lang ipakita ang uh, ato ang uh, gipadaog sa mga V I P membro. Okay, babos mga pangga, thank you for watching. <laughs>